Hello guys, masakit ang kamay ko. Kita niyo yan. Napaso ako. Uh, naanuhan ako ng, ayan o, ang kamay ko ito. Ito, ito. Napaso ako sa ano. Ito yung pinakaano ko talaga ito. Masakit at saka ito. Napaso ako sa mantika. Nagprito kasi ako. Ayan. Nilalagyan ko siya ng ng Johnson. Kasi para kumalma. Mahapdi kasi siya eh. Nilagyan ko siya ng Johnson kasi para hindi hindi siya yung parang magtubig. Nalagyan ko siya ng Johnson. Dito. Yan yung mga namumula. Buti nga ngayon kasi namula na siya, kalmado na siya. Hindi ko siya nilagyan ng ano, yung tawag nito, yung para sa yung sa Colgate. Hindi ko siya inanuhan ng Colgate. Ano lang, ito lang siya. Ito lang yung Johnson nilagay ko. Kasi parang kumakalma siya. At namumula lang siya. Hindi siya nag, ano, yung parang nag, ano na parang um, may tubig, wala. Thanks be to God kasi naagapan ko kaagad. First time ko mapaso ng ganito ng mantika. Mantika pa talaga. As in, mga lods. First time ko talaga maging ganito. Oh. Ito yung, ito talaga dito yung na, na, napalala ako. Kasi mahulog yung, yung, yung ano, yung kalaha. Sinalo ko. Ayan tuloy. Nawala sa isip ko. Mas inaano ko na yung mantika magkalat sa baba kaysa sa kamay ko. Kaya kayo mga lods, mag-iingat kayo ha. Yan lang for today my vlog. Thank you.